Hindi niyo sila kinonsulta. Sila dapat ang inuna ninyo kaysa yung foreign manufacturers. Bakit? Ako, may sagot ako dyan. Dahil may kickback kayo pag foreign manufacturers, especially from China. Pag sa local, wala kayong kickback. May expose kayo.
Sabi ika nga nila, mas pinipili ng ibang mga taga-gobyerno na bumili ng mga modern jeep sa ibang mga foreign manufacturer katulad ng China kesa dito sa Pilipinas dahil alam nila na meron silang mapapakinabangan. Ika nga, kickback. Panoorin mo ang video na ito kung paano walang takot na inexpose ni Senator Tulfo ang mga opisyal na ito.
Yung mga foreign manufacturers, pinapaboran nyo na mabigyan ng tig nine billion pesos para mag-produce ng mga sasakyan dito sa Pilipinas. When in fact, meron na tayong mga local manufacturers na who's been doing this kind of thing. They've been in the business for seventy-seven years, sabi pa nga ni Mister Francisco nung last hearing. And yet, hindi niyo sila kinonsulta. Sila dapat ang inuna ninyo kaysa yung foreign manufacturers. Bakit? Ako, may sagot ako dyan. Dahil may kickback kayo pag foreign manufacturers, especially from China. Pag sa local, wala kayong kickback. May expose kayo.
Noon pa po, nakikipagpulong kami, pabalik-balik ako sa opisina, si Asec Mulong Manlapig na head ng CARS program. Tinatanong ko, bakit yung mga foreign manufacturers, binigyan mo ng nine billion, dalawang foreign manufacturers?
So, eighteen billion po.
Oh, eighteen billion. Kasi twenty-seven billion yung ano, budget eh. Meron pang isang slot. Bakit ayaw nila ibigay sa amin? Hindi ko naman inaangkin yun. Dahil seventy-seven years na kami gumagawa ng jeep. Ako thirty-two years na personally. Hindi naman kami humingi ng miski isang piso galing sa gobyerno. Pero bakit yung ano, foreign manufacturers, eh binigyan nyo? Si Mister Sarao nandito, binigyan ka ba ng nine billion? nine pesos? Wala rin.
Kasi, Mister Chair, yung uh, CARS program has its uh, own uh, requirements for qualification. But under the CREATE Act and under the M V D P, they may qualify for registration and avail of the incentives, Mister Chair.
They may qualify. So, qualified sila.
Yes, Mister Chair.
Ba't di mo ibigay sa kanila isang slot, yung nine billion?
Ang la- latest pa sa ngayon, yung previous is yung CARS program na hindi kami isinali.
O, Mister Boloran, ba't di sinali yung mga local manufacturers natin?
Uh, Mister Chair, under the no, under the CARS program, there are certain qualifications that the qualifications that must be met.
Ano nga po yung, kanina ka pa paulit-ulit, eh, makulit ka na, certain qualification, certain qualification, define qualifications para sa'yo.
Uh, okay, sir.
Tapos sasabihin nyo ngayon, qualified yung mga foreign manufacturers, they don't even know how the jeepney looks like. Kung hindi pa siguro nila kita sa drawing lang sa picture. Come on, Mister Buluran.
Uh, Mister Chair, uh, according to the P M O, they were not able to file their application for enrollment within the period provided.
Bakit po? Paulit-ulit nga sila nakikipag-coordinate sa inyo, eh, hindi nyo pinapansin eh.
Uh, uh, Mister Chair, uh,
Baka they don't meet the uh, qualification para sa inyo para mabigyan si Eddie. Kailan po si Eddie?
Kilala niyo po? Eh di ikaw. Ay, ay, yung kasabihan sa kalye. Yun sir yun eh.
Kaysa ibigay natin sa mga foreign manufacturers na sila yung nagkakaroon ng trabaho. Yung kita, doon pupunta sa bansa nila. Dapat dito sa atin, parang umunlad yung bayan natin. It's our chance to modernize and to industrialize.
This is what I want you to do, Mister Buluran. Makipag-usap kayo kay Mister Francisco at kay Mister Sarao tungkol dun sa B O I Cars program. Uh, I want you to give them priority over these foreign manufacturers. Dahil kapag nabalitaan ko ulit at marami ka pang cheche-bureche, tatamaan kayo sa amin dito sa Senado. Maliwanag pa sa sikat ng araw ang dahilan kung bakit pinapaboran yung foreign manufacturers. At nasabi ko na kanina, gusto mo ulitin ko ulit? Kasi may korupsyon.
Isang pagpapatunay na kakaiba na ang galawan ng ibang mga opisyal ngayon sa ngalan ng mga kickback. Kaya naman i-share mo na ang video nito, ikaw bilang isang Pilipino, kung ikaw ang tatanungin, bakit mas pinipili ng ibang mga taga-gobyerno na tangkilikin ang produkto ng China kesa sa sariling atin? Well, i-comment mo na ang iyong reaksyon sa video sa baba.